Hello, mga kairing, for today's video. So nandito naman tayo, mga kairing, no. Magre-react na naman tayo sa mga latest, latest Bisaya. <laughs> Ay, kahirap pa mag-English yung kalakiha ay. So mag-react na naman tayo, no, sa mga bagong issue ngayon, yung fresh na fresh yung mga issue ngayon, yung mga nagtre-trending ngayon, yung nagba-viral ngayon, ah. So yung nagba-viral ngayon, mga kairing, is yung birthday party sa anak ni Whamos at saka ni Antoinette na ano na pinag-uusapan ngayon kasi children's party, pero yung program hindi naaayon sa pagiging mga bata or hindi naaayon sa tinatawag na children's party, no? Kasi nga una sa lahat, yung nirereklamo ni Makagago, ay Makagago, ano, nasanglit na naman si Makagago dito. <laughs> Si Mark, si Makagwapo, na ano daw, mga kairing, yung time pinapasok daw sila doon is 7:30 na ata yon ng gabi. Tapos kumain na sila 10 p.m. After daw that, masarap naman daw yung pagkain. Wala naman siya reklamo sa pagkain, masarap naman daw. <laughs> Pero after daw, after nung ganyang ganap, nung kain-kain, etc., akala daw nila may palaro sa mga bata, or may clown man lang, may magic-magic man lang, or mga party para sa kids. Ang nangyari, mga kairing, lahat ng mga matatanda, yun ang nagpe-perform. Tulad nung pamilya ni Whamos. Una daw, si Whamos nag-perform, sumayaw. Tapos pagkatapos ni Whamos, si Awit naman, sumayaw. Pagkatapos ni Awit, yung tatay naman nila Whamos, kumanta. O, di ba? Tapos after that, kumanta, sumayaw din si Antoinette. So, ang naging issue, mga kairing, is hindi na naging ayon sa children's program or children's party yung nangyari sa first birthday ng anak nila. <laughs> Dapat, pag, for me lang ah, para sa akin lang, pag tinatawag mo kasing children's party, dapat talaga may mga balloons dyan, may clowns, may magic-magic, may palaro pang bata, or yung mga naaayon sa mga bata. Tapos ang nangyari kasi, mga kairing, tulad ng pagsasayaw ni Antoinette na kasi sexy-sexy niya doon, no, na bukaka-bukaka siya doon. So hindi na naaayon sa tinatawag nating children's party, no? Parang wala na siya, hindi na siya naaayon. Para na siyang nagko-concert na silang lahat doon as family. Para na silang nagpapakita ng kanya-kanyang talento doon. Sana ginawa na lang nila yung ano, no, concert. <laughs> 'Di ba? Tapos kaya nagrereklamo itong si Merck, si Makagwapo, kasi nga children's party, kasi nga first birthday ng anak nila.
Anong oras na daw? Alas 12 na mahigit, hindi pa tapos yung program. 'Di ba? Madaling araw na di pa tapos yung program, may mga tao pang magpe-perform. Tapos ang dami na daw nagsialisan ng mga influencer, mga vloggers na inimbita. Kasi nga hindi na kinaya sa oras, 'di ba? Kasi kinumpara niya doon sa first birthday ng anak niya, si Wolf, nung nag-children's party sila is 7 p.m. tapos na daw talaga yung children's party nila. Nagsimula sila ng maaga kasi kiniconsider nga nila yung oras ng mga a-attend at saka yung mga bata na a-attend, aantukin, di paano nila ma-enjoy yung program, di ba? Paano nila ma-enjoy yung palaro or clowns ba dyan or magic-magic pag lumagpas na sila sa oras, di ba? Di tulog na daw yung mga bata. So ito yung nireklamo ni Mark ngayon kasi children's party pero yung mga bata tulog na. Children's party pero yung nagpe-perform hindi naaayon sa pagiging parte ng mga bata, di ba? Kaya ayun, galit na galit. Hindi naman siya galit, nagre-react lang. Tapos ito naman si Whamos, nag-reply naman sa kanyang <laughs> reaction. Sabi ni Whamos, hindi ka nga inimbita. <laughs> Ikaw pa yung daming sinasabi. <laughs> Ayan kasi. Ba't ka kasi nagre-react? Hindi ka nga inimbita. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Minsan ngayon, natatawa ako sa mga sikat na vloggers ngayon. Kasi okay naman sila, friends naman sila. <laughs> Friends sila, close sila, nagko-collab sila minsan. Tapos biglang, hindi ka nga inimbita. <laughs> Minsan naiisip ko na lang talaga yung mga sikat na vloggers ngayon, sinasadya nilang mag-away-away para ma-view sila. Sinasadya nilang mag-away-away para dumami yung <laughs> views nila, no? Para syempre iniisip ng tao, o ano kayang sinasabi nito? I-click nga natin, panoorin nga <laughs> natin. O ba't kaya galit si Whamos kay Makagwapo? O bakit kaya nagre-react si Makagwapo kay Whamos? O ganito, ganito nila. Parang iniisip ko na lang talaga, parang strategy ng mga sikat na vloggers ngayon, na content creators. Yung ginagawa nilang pag-away-away, pag-issue-issue sa bawat isa. Siguro para maging ano ba, para mas umingay yung pangalan nila at saka mas panoorin pa sila ng mga tao kasi magtataka yun, o ba't sila nag-away, ba't sila nagganito. O, in my honest opinion lang, sa honest opinion ko lang, eh kung sila naman yung gumastos ng party-party na yun, eh, hindi ka naman hiningian ng ambag, eh hayaan mo na sila. <laughs> Di ba? Total sila naman yung magulang, eh kung doon sila masaya sa <laughs> ganong program para sa anak nila, eh bahala na sila doon. <laughs> Eh kung mapanood yun ng anak nila in the future, eh bahala na rin silang magpaliwanag kung bakit naging ganon yung program ng first birthday niya. <laughs> Di ba? Ang usap-usapan pa is 3 million <laughs> yung gastos nila Antoinette at Whamos Cruz sa first birthday ng anak nila. Eh, ang laki-laki, di ba? Eh, wala na tayong ano dun. Kung wala ka namang ambag, eh huwag ka nang magreklamo. <laughs> Sabi ng ibang mga commenters doon sa post ni Mark Makagago, ay Makagwapo, na wala ka namang ambag sa 3 million na gastos nila sa Okada, eh tumahimik ka na. <laughs> Diyos ko. Nakakaloka tong mga sikat na vloggers ngayon, hindi ko sila maintindihan, no? Gumagawa sila ng issue sa sarili nila o sa bawat isa, nagbabatuhan sila para lang mapanood sila. Well, hindi na sila gumaya doon sa ibang vloggers na yung may magandang ginawa, <laughs> yung may maganda kang aral na makukuha tulad ni King Lux, di ba? Ba't di nila gayahin yun? Walang ibang ginawa, walang inisyu sa buhay, kundi naglakbay lang ng naglakbay sa mga kaprobinsyahan ng Pilipinas para magbigay ng tulong, para magpasaya ng mga tao. Yung mga pinanggagawa nila, <laughs> Diyos ko, Ginoo ba naman? Pinanggagawa ng mga sikat na content creators na to, hindi naman gaano kasikatan, pero gumagawa sila ng sarili lang ingay, no? Wala makakwenta-kwenta, di ba? Sana gayahin na lang nila si King Lux, di ba? Naglakbay ng naglakbay sa buong Pilipinas. Inikot ang buong Pilipinas para mahanap niya yung taong deserving na bibigyan niya ng tulong. Hindi sana ganun na lang ginawa nila, eh, no? Hindi yung magsiaway-away sila dyan, makipag-away sila sa bawat isa kay este kuno ganito, hindi nababagay, ito ganito, ganyan. Hoy, for me lang, ako wala kang ambag doon sa naging program nila. Kung wala kang ambag doon sa naging birthday ng anak nila, kung wala kang ambag doon, kahit kalahating milyon doon sa 3 million na gasto nila, eh, <laughs> tumahimik ka na. Tulad ng sabi ni Whamos, eh, hindi ka nga inimbita, eh, ikaw pa yung nagsalita ng nagsalita <laughs> dyan. Ay, nakakaloka. Kaya kung kayo dyan, mga kairing, kung di kayo imbitado, huwag na kayong pumunta. <laughs> Kasi nga, ito nga yung toxic culture ng Pilipino ngayon, yung Pilipinas. Ang toxic, bubulol ako, ang toxic culture ng Pilipinas ngayon, mga kairing. Hindi lang talaga to, minsan, kadalasan talaga to eh. Halos paulit-ulit na lang tayo dito. Kung sino pa yung imbitado, yun pa yung maraming reklamo. O, di ba? Hindi ka naman imbita, ba't ka nagrereklamo? Anong karapatan mong magreklamo kung ano-ano dyan? Eh, wala ka naman inambag dun sa gastos nila. Ay, di ba? Pero, ano lang. Pero hopefully, pag napanood yun ng <laughs> anak nila in the future, mapaliwanag nila ng mabuti, no? Kung anong pinanggagawa nila doon. Oh, mommy, daddy, bakit walang clown dito? Oh, mommy, daddy, ba't walang balloons na pangbata dito? Oh, mommy, daddy, ba't walang play para sa mga bata dito? <laughs> Bakit kayo to nagpe-perform? Ano, concert nyo ba to? Birthday ko? <laughs> Yan lang. Bahala na silang magpaliwanag sa anak nila kung anong nangyari, di ba? Kaya kung wala ka namang ambag doon sa 3 billion na ginastos nila, eh, shut up ka na lang. <laughs> Pero minsan nga kasi yung mga honest review kasi ng mga ano, yung mga honest opinion <laughs> dun sa mga ibang vloggers, may punto din naman, pero wala tayong magagawa eh. Sila yun eh. Sila yung gumastos, anak nila yun. Sila yung tatay, sila yung nanay, pera nila <laughs> yun. Kaya wala na tayong magagawa kung anong gagawin nila sa program na yun. Eh, di ba? Kung gusto nila mag-twerk-twerk dyan, kung mag-dance-dance sila ng water-water dyan, mag-robotic dance man sila dyan, mag-rap man sila, mag-beatbox, magkanta-kanta man sila dyan, kung anong gagawin nila, eh, bahala na sila. Total, pera naman nila yung ginastos dun sa venue. Pinakain ka pa, o di ba, eh, bahala ka na, shut up ka na. <laughs> Pero yun nga, hindi na naaayon sa pagiging children's party, pero wala tayong magawa. Choice nila yon, pera nila yon, anak nila yon, eh, choice na nga nila, bahala na kayo, di ba? Huwag na kayong madaming dakdak. Kaya kung ako kay Mark, manahimik na lang. <laughs> Pero in fairness, yung reaction niya, ang daming views. <laughs> Tapos padami pa ng padami yan kasi ang strategy ng mga content creators ngayon, pag binanatan mo yung isa, may part 2 pa yan na banat, sasagot na naman yung isa, may part 3 na naman na banat, sasagot na naman yung isa, may part 4. Wala nang katapusan. Hanggang yun na lang magiging content nila in the whole month. Di ba? Wala ka nang kahirap-hirap. Yun lang magiging content nila, sagutan sa bawat isa. Nakasagot na sila, nakaasar na sila sa bawat isa, kumita pa. Ganun pala talaga yung strategy ng mga masikat na content creators ngayon, no? Ganun yung ginagawa nila kung wala na silang maisip na content. Wala, magsagutan lang sa social media. Nakasagot na sila sa gusto nilang isagot, nakakaasar na sila sa gusto nilang asarin. Kumita pa? <laughs> 'Di ba? Pero wag natin yung gayahin. <laughs> So that's it for today's video.